At ang nagsasabi niyan ay hindi ako.
Yan po yung number one, Secretary.
Kayo na rin mismo nagsasabi at ang Pangulo mismo nagsabi na ang number one threat, political security threat, ay ang CPP, NPA, NDF. Hindi natin pwedeng pabayaan ito.
Secretary, ibig po bang sabihin na yung bansa natin ay humaharap sa mas malalaking risk mula sa internal kesa sa external threats? Ibig po bang sabihin din na tingin niyo na yung ating militar ay primarily dapat nakafocus sa counterinsurgency mission sa 2021 and beyond?
Yes. That is the dictate of the situation. How we wish, as a former Chief of Staff, na inaasikaso ko lang ay yung aatake sa ating teritorya.
Opo.
Ngunit hindi ganun ang totoong nangyayari. Unang-una, meron tayong insurgency, kaya ang inyong armed forces ay nagtutuon ng pansin dyan. Ano naman ang sasabihin nyo sa amin kung yung armed forces at saka police, meron na ngang patayan doon sa mga barangay kung saan-saan, merong assassination dito sa Metro Manila. Alam nyo naman kung sino yung mga pinagpapatay dyan sa loob ng Quezon Memorial Circle ng mga top leaders ng CPP, NPA at yung APP naman ay nag-assassinate.
Opo, si Rolly Kintanar decades ago. Opo.
Anong gagawin po namin? Yung police ninyo at saka military, sasabihin namin na hindi kami bagay dyan.
Yes, Secretary. Hindi, sige po, pag-usapan natin ang insurgency.
So it is dictated by the
Yes, Secretary. So let's talk about the situation of the insurgency.
situation.
Secretary, nung kayo nga po ang hepe ng Armed Forces of the Philippines, taong 2006 in particular, hindi po ba sinabi niyo noon na yung militar ay iwa-wipe out ang New People's Army sa loob ng 3 taon? Hindi po ba sinabi niyo noon yon tungkol sa ating AFP?
Yes. Yes.
All right. And hindi niyo rin po ba...
And it is never wrong to have some targets, some objectives.
Yes? Yes, agree. Agree, agree. And hindi niyo po ba sinabi noon na yung lakas ng mga rebelde ay drastically nabawasan? Pasalamat sa Oplan na pinangalan ng Bantay Laya. Hindi po ba?
Totoo po yun. Totoo po yun.
Totoo.
Nabawasan sila from 6,000 naging 4,000 plus.
Okay po.
Ngunit may mga sumusunod pa rin mga na-recruit dahil nga ang nagre-recruit ay mga iba't ibang organisasyon.
Opo. At hindi... Aha. Okay.
Yun ang gusto namin mapigilan at isiwalat dito sa hearing na ito. Na kung hindi natin aawatin ang recruitment, ay tuloy-tuloy pa rin itong ating insurgency.
Tapos po, At hindi po ba din, Secretary, nung 2008 naman, sinabi nyo na bubuwagin nyo, ite-tear down ninyo yung 15 NPA front sa loob ng 3 buwan?
Na-meet po ba yung mga layunin na iyan?
2002 po ba yun? 2002? Clarification, ma'am?
Secretary, ayon sa aking research 2008, na-meet po ba yung mga layuning iyon? 15 NPA front sa loob ng 3 buwan?
Yes.
They were.
There were about 70 guerrilla fronts at that time.
Yes. So, okay, bawas ito. So, dapat mga 55 na lang nung taong 2008. Mas recent, Sir, Secretary?
Dumami po ulit. Meron pa rin mga nabubuong bago dahil nga tuloy-tuloy pa rin ang pagrekruta.
Okay. Okay, Secretary.
Yun ang ating gustong pigilan. Dahil hanggat mayroong mga organisasyon na nagre-recruit at sumusuporta sa New People's Army, ay magkakaroon pa rin ng mga armado na katulad ng mga estudyante na sa simula ay aktivista, ay nagiging NPA. Alam po namin yan dahil ako mismo ay kasama sa first quarter storm po eh.
Ha. Secretary, more recent.
Pero hindi ako humawak ng armas.
Opo, marami pong aktivista na hindi humawak noon o humahawak ngayon ng armas.
Pag humawak ako,
More recently, Secretary, nanumpa po ang Philippine Army na kikilos siya double time para i-neutralize yung natitirang quote, 15 armed fighters of the New People's Army still running and hiding in the mountains of Leyte Island, close quote.
tama po yun.
In 2018, sinabi po ng Armed Forces na optimistic siya na yung insurgency problem ng ating bansa ay mareresolve soon. At tinukoy ng AFP noon yung nababawasang lakas, kung hindi man imminent defeat. And I use the term imminent defeat sa aking brief opening statement kanina, Secretary, imminent defeat ng NPA. At ito po ay pagkatapos ng surrender ng 326 na NPA guerrillas. Tapos September 2019, iniulat din na may 700 guerrilla na nag-surrender. Bilang National Security Advisor ngayon po, Secretary, do you stand by these assessments?
Yes, that was the assessment of the military in Leyte.
Opo.
I think 2018, tapos na yata mag-chief of staff si Secretary Año.
Yes.
Pero ganito, Madam Senator, Mr.
Okay po. So, opo.
Chair, sinabi namin yon sa Leyte na maalis namin yung NPA.
So,
Totoo nga na maalis namin at yung barangay ay na kung saan nagpupugad sa mga guerrilla bases ang NPA ay aming naklaro dahil meron kaming tinatawag na Community Support Program ay na ngayon ay pinangungunahan na ng local government at ang kapulisan yung Retold Community Support Program. Hindi na military, kundi combined military.
So, opo.
Ngunit, Maklear man natin yung mga barangay, kung wala kang ilalagay doon na development o para iangat ang kabuhayan ng mga tao, ay babalik-balikan ng mga tao, ng mga NPA yan. Kaya ngayon, present ko sa kabinete na maglagay kami ng development program at inaprubahan ng Pangulo.
Pero tell me, Secretary, yeah,
Nandiyan na nga sa budget ngayon, yung 16.44 billion for development projects in barangays.
well, yun na nga po.
At nagtataka ako kung bakit ayaw ninyo ma-develop yung mga barangay na yan.
Actually, Ah, no. Mr.
Samantalang alam naman natin na guerrilla base ang mga yan.
Secretary, Mr. Chairman, ito po ay, no, Mr.
Pwede pabalik na tayo.
Secretary, Mr. Chairman, ito po ay pagdinig.
I'm sorry.
Yes, Mr. Secretary, thank you for your apology. I accept it because for the record, Mr. Chairman, ito po ay pagdinig ng isang komite ng Senado at tayo po ay nagtatanong sa ating mga resource persons kasama na ang good secretary at hindi po ito larangan para akusahan nila tayo na ayaw natin ng ganito o ganyan na programa ng gobyerno na magtatrabaho nga tayo double time na habulin matapos ang isang budget para sa 2021 na si Mr.
Akala ko kasi babawasan nyo ng 8 billion yung proposal namin eh. Sinabi nyo kanina na babawasan nyo ng 8 billion eh.
Chair, Mr. Chairman, I'm still addressing the chair, Secretary.
Yes, Senator Risa, kindly proceed. Kindly wait for the
Tayo po,
Yeah.
good
Thank you.
yes.
Senator, Secretary Esperon.
Thank you, Mr.
Please proceed, Senator Risa.
Chairman. Thank you, Mr. Chairman. So, ang itatanong ko sana, Secretary, dahil kami po sa Senado ay we started on time, we kept our eye on the ball, tatapusin namin on time ang budget para sa ating gobyerno sa taong 2021 na COVID responsive, recession responsive, at democracy responsive. So sa tingin, sabihin niyo, maaari niyo po bang sabihin sa akin, Secretary, do 15 rebels in the mountains of Leyte, the remnants of an insurgency facing imminent defeat, inuulit ko, imminent defeat ang hinaharap nila sa battlefield. Para bang 19 billion peso problem sa inyo yon? Secretary, Mr.
Oh, di lang po Leyte ang pinag-uusapan natin.
Chairman?
Mr. Chairman, may I know?
Okay.
Please, please answer.
Yes, please, Mr. I mean, Secretary.
Madam Senator, hindi lang po Leyte ang pinaglalaanan natin ng 16.44 billion. Ito po ay nationwide na 822 barangays na inoperatan ng ating kapulisan at ang ating armed forces at local government.
Yes, fair enough.
Na-clear nila ito ng 2016 to 2019. Sinasabi niyo na nga kanina, na-clear na yun.
Tama. Cleared na po.
Sa Leyte kasama na dyan. Anong gagawin natin sa mga barangay na ito?
So precisely.
Iiwanan na natin para lumipat na yung tropa?
Ah, definitely hindi yan ang balak ng gobyerno.
O gusto niyong lagyan natin ng development? Lalo na yung mga pobreng barangay sa Samar at sa Leyte?
No.
Gusto niyong iwanan na natin?
Precisely, Mr. Chairman, Secretary.
Okay din kami doon.
Kaya ko sinabi na parang nine, Mr.
Oh, sorry. Eh, akala ko tinatanong niyo ako.
Chairman, hello? I mean, Mr. Chairman?
Yes, Senator Risa. Secretary Esperon, kindly wait for the senator to finish her question.
Yes, Mr.
Yeah.
Thank you, Mr. Chairman. Kaya nga po sinabi ko kanina, Mr. Chairman, Secretary, na parang 1980s ang dating, parang Throwback Tuesday, dahil yung Clear Hold Consolidate Develop natin dati, I think yung isang naging leksyon natin ay lalo na yung consolidate at lalong-lalo na yung develop, trabaho na yan ng civilian government. And the past many years, ganun yung klase ng budget na pinapasa namin dito sa Kongreso. So speaking of the clear and lalong-lalo na yung clear, saka yung hold na may bahagi pa rin doon yung AFP, and then yung hanggang consolidate, nandyan yung PNP, of course. Just focusing on the AFP, Mr. Chairman, Secretary, magkano po yung gagastusin ng AFP sa kanyang modernization program sa 2021? At dito gusto ko nang bigyan ng diin yung external defense natin. Magkano sa amount na ito, sa modernization budget natin, ay para sa layunin ng depensa laban sa external threats? Mr. Chairman, Secretary.
Bago po ipasa kay sa mga dapat na sumagot niyan, ay sasabihin ko lang po sa inyo, Madam Senator, na hindi po ako military.